Huy, may nag-walk out.
Sigurado ka ba dyan? Baka naman naihilang.
Senator Hontiveros, our distinguished Deputy Minority Floor Leader, is recognized for her manifestation and her explanation of vote. You may proceed, ma'am.
Salamat tabi, Mister President. Mister President, I voted no to the bill expanding the authority of M T R C B since it grants the M T R C B overly broad powers to censor even speech protected by the nineteen eighty-seven Constitution and even material not meant for theatrical distribution. We can be specific about the materials we should protect people from. Media that, by their mere showing, constitute violations of law, including R A seventy-six ten, or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, R A eleven nine three zero, or the Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children. Supreme Court make it clear that first, impeachment is a non-legislative function of the Senate. This is Chavez versus Judicial and Bar Council, G R number two zero two two four two, sixteenth April twenty thirteen. And second, that non-legislative functions of the Senate are not affected by the shift from nineteenth to twentieth Congress. This is the case of Pimentel Junior versus Joint Committee of Congress, G R number one six three seven eight three, twenty-two June two thousand four. It is true that the nineteenth Congress cannot bind the twentieth Congress and all unfinished business will be terminated. But this is only true for any work done by us in the exercise of our legislative functions. Napakahalagang mandato po ng saligang batas ito. Klaro at walang kalabuan. Once we receive the articles of impeachment, trial by the Senate shall forthwith proceed. Hahatulan tayo ng sambayanan kung hindi natin ginampanan ang tungkulin na ito sa sambayanan. Salamat tabi, Mister President.
Noted and entered into the records. Majority
So, ayan nga mga kabatang helmet, nag-start na kasi na magbalik sesyon ang Senado ngayong araw na ito.
Hmm.
At nandun nga si Mayora V P Leni, nag-courtesy call, Videographer.
Oh.
Yes, at kasama rin niya yung mga ano no, barangay ng Naga.
Yes. Mm.
Pero ito nga mga batang helmet, ito maugong na maugong na nag-walk out nga daw si Senate President Chiz Escudero nung mag-uumpisa lang magsalita si Sen Risa.
Wow.
The Saktuhan lang ba na nag-may I go out na eh, nung si Sen Risa na yung magsasalita?
Oo, baka naman medyo sumama lang naman ang pakiramdam ng slight.
Ah, sumakit yung tiyan, kailangan talagang mag-C R or lumabas.
Oo. Oo, kasi sen si Sen Risa kasi ang magsasalita.
Ah, baka allergic. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, eh, ang ganda naman talaga ng sinabi ni Sen Risa.
Oo.
Ang ganda ng statement niya. It's about sa impeachment din, videographer.
Oo. Oo.
Eh, baka nga na-allergy.
Oh, anong allergy 'yan?
Pero, ha?
Anong allergy 'yan?
Anong allergy? Sa impeachment.
<laughs>
<laughs> Pero ayun nga, bumalik naman si Senate President ulit, videographer.
Ah, hmm.
Pero ayun nga, mga batang helmet, yan yung maugong na ano, usapin ngayon, ano kaya mga espekulasyon hinggil dyan.
Mm.
Dahil may mga nagsasabi nga daw na nag-walk out. Pero, di ba, malay natin.
Hmm, baka naman napatayo lang naman.
Oo, malay natin na yun nga, nag-may I go out, sumama yung tiyan, full bladder na kailangan ng umihi, binakalimutan sa labas, nagutom, kumuha ng pagkain.
Oo, oo. Oo. O Oo, oo, 'di ba?
Hindi natin alam, di ba? O baka nga yun nga, na-allergy.
Ah, let's give him the benefit of the doubting.
Doubting talaga.
Oo.
Doubting Thomas.
Yes.
<laughs> O, di ba?
<laughs> Hmm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung ano man ang rason, mas maganda sana siguro kung napakinggan niya yung statement ni Sen Risa.
Oo.
Pwede naman niyang mapakinggan kasi nasa social media naman, di ba? At naka-live naman ang Senate kanina.
Oo.
I-rewind, i-replay, di ba?
Oo, baka naman masakit kasi sa pandinig.
Mm. Ah, may tinnitus.
Mm.
Charot.
Ay, tinnitus ang tawag dun?
<laughs> Hindi, may, pag tinnitus, may ringing sensation. Sa vertigo yun, Bitch Gopher.
Ah, gano'n.
Pero ayan nga mga bata helmet, comment nyo dyan kung anong masasabi nyo. At ang daming mga pictures na lumalaganap na nakipagkamay kay V P Leni or kay Mayora V P Leni Robredo.
Ay, ay may tumabi, may jepal.
Ito mabiga, naloloka ako, bakit nandun? Pero anyway, hindi ba may palaps?
Wala namang lafang, ah.
Pero ayan nga mga bata, helmet, kung gusto mo video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video kapar. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Mag-ingat dahil ang M P A C sa paligid lang, video kapar. At maulan na ngayon, pwedeng magkaroon tayo ng flu.
Oo.
Kasi rainy season na. So, andyan na naman ang mga kasipon-sipon at ang dengue.
Oo.
Kaya ingat po ang lahat.
Yes.
Basta sabi ko, oo, sa ba, leptospirosis naman.
Yung sa baha, ano pa?
O, basta mga batang helmet.
Mm.
Sabi nga sa buhay niyo nag-helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Bakit naihi?
So, may tinnitus.
Hindi, baka na-allergy nga. Kasi, allergic, eh, oo.
Ah, kaka-aller oo, allergic, ah, allergic impeachment 'yon.
Iba kasi impeachment. Oo. Oo.